Ayan, so good morning po mga ka-farm. So muli, welcome to KAFARM TV. At syempre, tayo po ay nandito sa atin pong isang misyon. Ano, ito pong isang failure area na hinawakan natin dito po sa Santa Barbara, Iba, Zambales. At ngayon nga po, <clears throat> bilang pagtugon ko po doon sa akin pong ipinangako na mula day 1 hanggang harvest ay ako po ay mag-share sa inyo. At ngayon nga po ay tayo ay nasa harvest time na at ipapakita ko po sa inyo ano po ba yung na-provide nating bunga at paano po natin napaglabanan ang matinding pagsubok ng panahon at matinding atake ng insekto, climatic condition at syempre yun pong stress na idinulot ng napakakapal na hamog dito po sa amin pong area. At ngayon nga po ay araw ng aming harvest at ipapakita ko po sa inyo ang aktwal ng atin pong mga bunga. So ito po, lapit ko dito ng konti. Ito po yung atin pong mga aktwal na bunga na sabi ko po, hindi ko po yan aalisin sa tangkay. Ipapakita ko po ito sa inyo ay naandyan pa yan po nakadikit sa puno. So makikita nyo po na yun po yung hamog, oh. Yan po yung hamog na yan. Yan pong hamog na yan. Yan pong napakatindi naging kalaban namin mga ka-farm. So kung makikita nyo po, hindi po naapektuhan yung kutis ng ating mangga. Nagpabalot po tayo dito ay 60 days, pero hindi po naapektuhan yung balot ng ating mangga. Shoutout pala kay Banlit sa akin pong cameraman. Yan. Isa po siyang katutubong ita, isang gwapong ita na akin pong kasama dito. Ayan po, ayan. Ipakita mo nga itong bumagsak ng ito. Dito, yan, yan. Ito mga kaparm, oh. Tingnan mo sa taas, sa taas yan. Baka sabihin nyo po ay, yan. So, ito po ay maganda ang naging resulta dahil nun pong bumagsak ang fog dito, ito po yung unang-unang araw naming nahugasan. So, tulad nga po sinabi ko, kapag matindi po ang at makapal ang hamog, kailangan po natin ay fungicide at makapaghugas po tayo ng mas maayos. So, yan, lumalabas na po sa papel ang balot kasi nga po oversize na. Yan. So, katulad po nito, yan po ang atin pong mga mangga. So, nakasayad na po siya sa lupa mga ka-farm dahil nga po sa sobrang bigat na ng kanyang timbang. So, kung hindi po natin bubuhatin yan, no, pakita mo, pakita mo. Yan. Yan. Mabuti po at hindi po siya naputol mga ka-farm dito. Yan, dito, ito pa rin po yung mga sample natin, no. Yan. Oh, pakita mo ha. Yan, live na live po yan. Yan. Tingnan po natin. Yan. Yan. So, tingin pa rin tayo sa ibang sanga.
Ang ginamit po namin papel dito ay papel po na libro. Pero siya po ay malambot ang pagkapapel, hindi po siya yung masyadong matigas. So dito naman. So dito naman po tayo sa ibang puno. Yan. Para po maipakita ko po sa inyo yung detalye. Ayan. So sa mga tumitingin po nito, akala po nila ay kakaunti po ang bunga. Kasi ang mangga po, habang lumalaki po ang bunga niyan, yan po ay tumatago sa dahon, sumasayad sa lupa, at syempre, yan po ay bumibigat. Ayan po, ayan. Dito sa taas. Yan. Hindi po maiwasan na nagda-droppings, pero yung kutis po niyan ay dahil po doon sa ginamit natin na fungicide, yung pong Superstar at Goldasim po ni Aiba. So shout out po pala to Aiba Company. Siyempre kay Boss Jonard Espanto. Ayan. Ayan, yan. O yan. So ginamit po namin dito ay 80% po ng Aiba product. So dahil nga po sa magandang resulta ng demo ko sa Amakalan, ay dinala ko po yung technology na binuo ko dito po sa Iba Zambales. Ayan o. At yan po, shout out po pala sa Team Corteva AgriScience dahil ang ginamit po namin dito sa Pabaon naman ay ang Pexalon at sa hugas po naman ay ang Exalt na nakatulong po sa amin sa pagkontrol ng harabas. So nakatulong din po dito yung kanila pong akanto during po ng critical stage, mga kaparm. So ayan po, oh, ito po yung magsasabi kung ano po yung resulta at hindi po yung atin pong sinasalita. Ayan. Ayan po. So, palit dito, dito, dito. Yan. So baka lang po mag full memory kasi yung aking cellphone, kaya naglilimit din lang po ako ng video. Harap po sa akin dito, pakita mo. Yan oh. Gusto ko po kasi na maging parehas po ako sa inyo. At alam ko naman po na alam ninyo na napakarami po nating mga bashers, mga kaparm. Nagkataon nga lang po na ito po ay isa pong exclusive ko po na area, kaya hindi po ako makapag-invite ng napakarami pong tao. Siguro sa mga susunod po dito, magpapaalam tayo sa ating pong boss na mag-i-invite po tayo dito or humanap po tayo ng ibang farm na willing po na magpa-demo at syempre, yung pong may magpipinance o may magpupundo. Yan, kaya shout out sa Zambales Mango Growers. Ang inyo pong ka-farm ay nandito na. Ako po ay willing na mag-sharing of ideas, pero hindi hindi po ako papasok sa kahit na aling area nang ako po ay hindi po invited ng mga Mango Growers Association kasi baka po merong magalit sa atin dahil tayo po ay merong sariling uri ng Mango Protocol. Yan. So sabi ko nga po kay Sir Nick Abalos diyan sa may Santa Cruz, hello, shout out Sir Nick Abalos. So sabi niya sa akin, "Kaparm, gusto ko yung ginagawa mo. Salamat.
Sabi ko, salamat din po sa mga katulad ninyo na bagamat mga alamat na sa industriya pero naniniwala pa din. Kay Kuya Joel Mana, mga ka-farm, dyan po, sa may area po na yan, isa pong mapagpalang umaga sa inyo. At kay Pangulo po ng kanila pong co-op, nalimutan ko lang po yung pangalan. Yan, sa area po na yan ng Santa Cruz, napakarami po ako nakita dyan ng mga manggahan na may potensyal na pwede po maging productive area. Yan, ito, pakita mo to, halika, halika. Dito, dito. <laughs> Kaya po siya bumigay ang sanga dahil ganyan po yung kanya pong bunga, oh. Napakalalaki po. Yan. Kung tutuusin po ito, dapat po ito ay pangit ang balat. Pero bago po tayo nagbalot, meron po tayong tinatawag na pabaon before balot. Yan. So, yan po yung ating sariling pabaon process. At kung mapapansin po ninyo, halos wala pong nagbibitak o nagka-cracking dito. Hindi rin po nakaporma sa atin ang fruit fly at lalong hindi po nakaporma yung kurikong dahil po sa atin pong KAFARM TV secret weapon. Pero ito, sabi po nila, dati ay maliliit pa lamang po ang mga butil ay inaatake na. Yan. So, pag ganito po naman na marami ang nabuo, minsan mas maliliit po yung kanyang bunga, mga ka-farm, pero pasok pa rin po sa good quality. Yan. Ito, halika, halika. Yan po, oh. Ipinasyal ko po kayo ng mas maaga dahil pag dumating na po yung buyers natin at nagsimula sila, wala na po tayong maipakitang resulta. So, dito tayo, pinapatunayan lang po natin na yung mga resulta po na ginagawa ng KAFARM TV ay hindi po drawing. Yan. Ikaw, Banlit, may natutunan ka ba sa pag-spray ko? Dito ka against the light. Dito ko, dito. Yan, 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 yan. Ganyan lang. Yan. May natutunan ka ba sa akin? Ha?
Opo.
Yung mga sinasabi ko sa'yo, tama ba ako o mali?
Tama po.
Yan. Hindi pwedeng mabubuhay ka lang sa pag-uuling. Napakahalaga na ikaw ay nandito sa manggahan. Dapat alam mo yung mga sistema dahil hindi habang buhay tayo ay magpuputol ng puno. Ang kailangan natin, tayo ay magbubuhay at magpapabunga ng puno. Tama?
Opo.
Ayan. Si Bandit po ay kinuha ko pong empleyado dito sa farm. May basbas po ng ating boss. Dito ka, para hindi against the light. Yan. Pinapakita po natin yung magkakaibang portion ng ating pong puno. Yan. Kasi nga po, kung sa isang area lang po tayo titingin, baka sabihin nyo po scripted. Kasi may tumatawa po dun sa isinare ko po na video. Eh, ayan, ito, gasgas to dahil sa ano, nagdikit sila. Meron pong tumatawa. Kaya sabi ko po, sa ibang area po naman ako magpo-focus ng pag-video. At yung tawa po niya, alam ko po, meron po yung ibig sabihin. So, ayan, kaparm, oh, doon sa tumatawa.
Ito yung ating patotoo. Ano to, small. Pero pasok pa yan. Pasok pa yan. So, ayun. At yun nga po, mga ka-farm. So, yan po si Banlit. Salamat ha. Salamat sa iyo, Banlit. Yan. Pinapakita ko po sa inyo na ito pong mga ganitong areas na akala natin ay hopeless na, kapag hinawakan po ng KAFARM TV yan at tayo po ang nasunod, it takes 6 months to 1 year ay atin pong, uy, may hinog na naman! Yun. Ay, thank you Lord. Ay, pang umaga, pang almusal ako. Ayan oh. Ang saya ni Kaparm, nakakuha ng hinog sa puno. Ayan, napakasarap po nito. Ayan. So, hanggang dyan na lang po muna at baka mag full memory na naman tayo. Tayo nga po ay papasok na po sa pag-harvest mamaya. Inihintay lang po natin yung ating buyers. At maraming maraming salamat po sa patuloy po na sumusubaybay. At sa lahat po ng mga solid ka-farm, Luzon, Visayas, Mindanao, ang inyong ka-farm po ay hindi mapapagod na magbahagi ng aking kaalaman hanggat alam ko po na kayo ay nasa aking likod at ipagpapatuloy ko po ito sa abot po ng aking kakayanan. KAFARM TV at your service po. Muli, happy farming. I love you all.